After 6 days, simula nang dumating. 6 days, tama. 6 days nga simula nang dumating sila. So, ano to? Hindi, wala pang nangingitlog sa kanila. So, hindi, wala pang nagda-drop ng egg sa kanila. Pero nagsisimula na silang mag ka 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 ka, yung kagaya ng ganon. So pag-iingay. So, sa ganon, para malapit na silang mangitlog. Siguro mga 2 araw na lang, tatlo ganyan. Nagkakakak na sila. Sa dumi naman nila ay ayan. So, maintain lang natin sa paglagay ng carbonized rice hull para hindi masyadong malangaw. Ayan. Ayan ang dumi nila. Ayan. May langaw kung may langaw, pero hindi siya yung malangaw talaga. Ayan. Itong isa, may pangsahod ako. Ayan, para matagal ko siya bago linisin. Kaya hanggang 2 linggo bago ko linisin. Ito, dahil walang sahod, ano lang siya. Sinubukan ko maglinis dito. 4 na araw kailangan ko nang linisin kasi pag hindi nalinis ay ano, parang mabilis langawin siya. Kaya ang gagawin ko, maglalagay din ako dito ng parang ganto, yung tagasalo. Ito kasi yung mga nasasalo nito, ang kawayan na yan, nasasalo ng kawayan, ay mabilis matuyo. Ayan. Pati yung dito sa ilalim, palibasa hati yung nahuhulog, yung kalahati sa ibabaw, yung kalahati sa ilalim. So, mabilis lang silang matuyo. Ayan. Sa dumi naman ng ating layers, kung saan natin nilalagay. So, ito. Dito ko nilalagay yung dumi ng layer natin. Meron talaga akong lagayan. Yung nakatago kasi pag hindi nakatago siya, kinakahig ng mga manok. Yan, ito siya. Yung mga nakukuha ko dito, pag nilinis ko yan, dito ko nilalagay. So nilalagay ko na mga 2-3 araw para matuyo siya. Yan, kagaya nito, tuyo na. Yan, tuyo na siya, oh. Tuyo na siya. Ililipat ko naman dito sa sako. Yan. Magaan lang yan. Yan.
Ito mamaya maya ililipat ko na, tapos dadaling ko na doon sa ano, sa nanghihingi sa atin ng, may mga nanghihingi kasi dito sa amin na panglagay sa halaman. O sa halaman, sa mga gulay daw sa pagtatanim nila. Binibigay ko na lang. Kasi ayaw ko mag-ipon ng dumi ng manok. Pansin nyo yung mga nasa ibabaw, mga tuyo sila, mga dry. Kaya pag nilinis, madali lang din. Ito nga palang nilalagay ko sa ilalim ng kulungan ng manok. Ito. Carbonized rice hull. So, inuuling ko siya. Bali, 12 oras ang pag-uuling ko nito. Simulan ko ng alas 6 pagdating ng hapon. Tapos na to. Uling na lahat. Pero pag gabi naman ako nagsisimula, minsan pangit ang uling sa gabi. Kasi nakakatulugan ko. Yung pagkauling niya parang abo na. So ganito lang ang kailangan ko yan. Yung hindi masyado siyang sunog na sunog. Saka sinubukan ko rin mga ka-farmer yung ating ano, yung mga sinasabi ng iba na rice hull lang daw ang ilagay sa ganito, sa dumi ng manok. Wala daw langaw. Nako mga kapigmate, huwag kayong maniwala doon, mga ka-farmers natin dyan. Huwag kayong maniwala na hindi malangaw ang rice hull kasi yun ang una kong sinubukan pagka nung unang-unang pagkarating ng una kong alagang manok. Rice hull lang nilagay ko. Useless. Kasi ano, talaga napakalangaw. Sabi ng iba wala daw langaw, napakalangaw po. Yung ano lang, yung normal na rice hull. Kaya mas maganda yung inuuling. So sinubukan ko naman tong inuuling. Yan, may isang taon na natin pag-alaga ng manok. Hindi na tayo nakakaranas dito ng napakarami langaw. So ganito lang. Yan, ganito lang ginagamit ko talaga. Diyan ako naniniwala sa carbonized rice hull na hindi malangaw, talaga hindi malangaw. Pero yung ano lang talaga, rice hull lang talaga mga kapigmate. Napakalangaw. Napakalangaw, tapos yung dumi ng manok inuuod pa. Yung uod mga kapigmate, yun na yun yung mga langaw. So yun lang, update ko lang kayo dito. So ito yung mga nangingitlog natin galing sa Taala Farm. Ito naman galing dito kala Jason Cara. Yan.